Pinayuhan ng gobyerno ng Canada ang kanilang mga kababayan na babiyahe sa Pilipinas na mag-ingat dahil sa krimen, terorismo, kidnapping at civil unrest sa ilang lugar sa bansa. Sa advisory ng Canada government na may petsang January ten, binalaan ng pamahalaan ng nasabing bansa na iwasang bumiyahe sa mga sumusunod na lugar sa Mindanao. Kabilang dito ang Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Lanao del Sur, Maguindanao, Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Cotabato, Sarangani, South Cotabato, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay at Sultan Kudarat. Dahil nasa ilalim ito ng Avoid Travel category, hindi dapat bumiyahe ang Canadians sa mga lugar na ito dahil nasa alanganin daw ang kanilang kaligtasan. Ang mga Canadian naman na nasa lugar na ay inabisuhang umalis na sa lalong madaling panahon. Pinayuhan din nila ang kanilang mga residente na iwasan ang non-essential travel sa mga sumusunod na lugar: Agusan del Norte, Agusan del Sur, Dinagat Islands, Surigao del Norte maliban sa Siargao Island, Surigao del Sur, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao del Sur maliban sa Davao City, Davao Occidental at Davao Oriental. Sabi ng Canadian government, dapat pag-isipan muna ng kanilang mga kababayan na bumiyahe sa mga lugar na nabanggit. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.